Good morning, guys! Welcome to our vlog. Yung vlog natin ngayon, guys, dito tayo sa may bakante, dito sa may ano, may Bato, Toledo. Nag-ano kami dito sa may bakante, nagpapadumi kami sa aso dito. Yan. Ang hirap ng aso pag magdumi, guys. Maghanap talaga na may ano, may amoy ng dumi din sa aso bago sila tumae. Yan, tapos na. Success! Success, Hanhan. Marami ditong ano, mga pinapakain na mga hayop dito, guys, like ng kambing at baka. Kasi yung mga damo dito, guys, pag maulan, ano talaga, sarap kainin ng mga hayop kasi mag-ano talaga yung mga damo. Buhay na buhay. Yan kapatid ko, guys, nagpapatae sa kanyang ano, nagpapadumi sa kanyang aso. Kanina pa kami dito, yung aso niya hindi pa nag-ano, hindi pa nagdudumi. Tapos may baka. Ganda ano tingnan dito sa may ano, yung maraming kahoy. Tapos mahangin dito, guys. Mahangin na mahangin na mahangin. Good morning, everyone. Napakaganda tingnan, guys, pag ano, pag yung mga punong kahoy, ano, para pag nadidiligan sila ng ulan. Kaya ayan, verde na verde yung ano nila, yung dahon nila. Kaya sarap, sarap kainin ng mga ano, ng mga hayop dito tulad ng baka, kambing at kalabaw. Ayan yung aso namin, Hanhan. Hanan, good morning, Hanan. Dito din kami sumabay, guys, kasi dito daw sila magpapa ano, papadumi sa kanilang aso. So, pagdala ko dito kay Hanhan, ano siya, nagdudumi agad. Kaya lang yung aso nila sa kapatid ko hindi pa nagdudumi. Naghahanap pa ng ano, ng pwesto kung saan siya pwesto mag ano, magdumi. Mamaya, guys, uwi na naman kami. Biyahe na naman. Sa syudad wala nang ganitong ano, guys, wala ka nang ganito na makikita. Puro na sasakyan yung makikita natin sa syudad. Wala na tayong malalanghap na ano, fresh na fresh na hangin. Tao na lang yung mahangin sa syudad. Dito ano, sarap ng hangin dito sa ano, sa probinsya. Tapos may ano pa, guys, oh, may yung mangga nilagyan ng ano, ng duyan. I-ano natin, i-zoom natin. Ayan, makikita nyo, guys, yan. Naglagay sila ng duyan dyan sa ilalim ng mangga.
Ang ganda dito ng view, guys, oh. Ay, ninduta gud alin gibutang duyan ng ilawom sa mangga. Yung si Kiray hindi pa tumatai. Hindi pa nagdudumi si Kiray. Yung si ano, si Hanhan, tapos na. Ayun. Yan, ano, malakas yung hangin dito, guys. Sarap ng hangin. Sarap lang hapin yung hangin. Ami diri kay nindot kay hangin diri, presko kay hangin. Ato ka, bro. Ya, kapit naman ko natuwad. <laughs> Good morning. Bati ko ni kaanyag si Hanan eh, magsige. Sige, pagpanikad na gud siya magtan-aw snow.
Ah, sis no, iwag bangko.
Awa, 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 awa. <laughs> Magpaibog na po siya dayon.
Ulado ba yun?
Paibog po siya dayon eh.
Continuation na lasanhan. Oh.
Isa na paibog siya kag maayo na ko ha. Sna, sna. Sna, sna.
Oh, kalikol.
Mm. Okay, okay. Ako ko kadag. Ginoo ko. La, uy, Ginoo ko.
Uy, ayaw. Uy, Snow. Ah, punalan ti karon. Ninggara ka, ha?
Grabe eh, nangalanggos kong snow ay.
Nana bitaw ko.
Grabe. Di na ko paduol mo snow ay. Halali, nakabuhi.
Hala, na anong gawas. Bago, sis, no?
Hala, nya, imo rin siya nan oh. Kana uy kuan nito man.
Ah, madala ka ha. Ah, Kiray. Kiray.
Kiraray, dali dali.
Dali na Malakpan. Uli siya na akong sis, no?
Isa na ba yan ang padong diri? Ha?
Badong.
Kinsa na? Kinsa na oy? Kana ba, kana ba? Tura oh.
Mao na.
Oh, mao siguro nga anak ko siya. Nya na oy.
Ayaw ko abi. Pagbantay ka diha.
Dungan ta ibili na imong bunal be. Ayaw pagdugay dito ha. Kaya nagtigil ang sa tan-aw nato. Yan ang ba na nagtan-aw ko diri? Dili. Ganun na ko nakabantay ko. Nagsige tan-aw diri. No, ang kiray.
Ayan guys, thank you for watching, guys. Don't forget to like, share, and subscribe. Bye-bye.